So, tikman natin. Oh. Tsaka may sabaw-sabaw pa siya, ha. Grabe. Sarap. Good morning, everyone! For today's video ay meron naman tayong bagong recipe dito. So, gagawin ko ay imamarinade ko muna itong ating chicken. Boneless chicken. Wala siyang buto. So, gagawin ko ay lalagyan lang natin siya ng salt. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng paminta. Tapos, lalagyan natin ng soy sauce. Ayan. Ayan, buhos lang natin dito yung ating soy sauce. At syempre, lalagyan natin ng ketchup from McDonald's. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng 1 tablespoon na sugar. Ayan. At ngayon, ihahalo na natin yung ating nilagay na mga ingredients. Ayan. Ayan, so ginawa ko ganyan at lalagyan natin ng cling wrap. Ayan, lalagyan na natin siya ng cling wrap. Ayan, so ganyan lang at ilalagay muna natin sa ref. Ayan. Okay, ito na yung ating minarinade na chicken. Ayan, so iluluto na natin siya sa airfryer. At ito na, nailagay ko na siya sa airfryer. Ngayon, ilalagay na natin siya doon. Ayan, so ilalagay na natin siya. At isi-set natin to ng sa chicken. Ayan yung chicken. So, start natin. 27 minutes. Okay, check na natin. Ayan. Wow. Ito na yung ating chicken. So, luto na siya. Ngayon, ilalagay natin sa plato. Ayan, oh. Ayan, luto na siya.
Grabe. Ayan na, oh, grabe. Napaka-juicy. Ganda talaga kapag airfryer yung aking ginagamit. Ayan, oh. Pantay yung pagkakaluto. Oh, lambot. Grabe, ang lambot. So, tikman natin. Oh. Tsaka may sabaw-sabaw pa siya, ha. Grabe. Sarap.